Pampasaherong sasakyan na nagbababa sa no loading and unloading zone, ano ang parusang pwede nila kaharapin? Alamin sa NBI. Naku, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Pampasaherong sasakyan na nagbababa ng pasahero sa no loading and unloading zone? Nako! Bawal ito! Naka-encounter ka na ba ng mga pampublikong sasakyan na biglang titigil o tatabi para magsakay o magbaba ng pasahero? Minsan, doon pa mismo sa may no loading, unloading na sign. Mayroon kasing mga pasahero na gustong bumaba kung saan sila pumara. Mayroon din namang mga driver na kahit nakita ang sign, eh parang baliwala lang. Kung may nagalit na pasahero, maaari namang magsabi ang driver na itatabi lang muna sa tamang babaan. Ang sinumang lumabag o mahuli ng Land Transportation Office ay pagmumultahin ng 1,000 piso. Kaya manong, sayang naman ang kita mo kung ipambabayad lang sa multa. Kung ayaw mong maabala, huwag ka ring mang-abala para hindi ka masabihan ng "Nako! Bawal ito!"